Ito na yung paanan ng falls. Ayan. Ay, not actually paanan. Ng hagdan. Whew. Yan na lang.
May naliligo na na babae dalawa.
<laughs> Now you can hear the falls. Now we are here. Na. Ito na siguro yung last na paakyat. Then meron siyang parang covered something here. Wow! Yan yung falls. Ang ganda. Sobra.
Wala yung kwan. Yung rainbow.
Ayan siya.
Yung rainbow. May rainbow yan. Ayun ako. Lapit tayo kung gusto niyo ko.
Ayoko na pumunta doon. Malayo pa ba?
Hindi, pababa ka lang dito.
Ang ganda. So ito na yung tinahak naming malayo. Ito na yung pinaka ano, yung falls.
Kaya pa, kaya pa. Kaya pa. Ulit.
Di ba?
Kawawa na to. May naliligo ko dito.
Ganyan kaganda.
Malapit doon?
Grabe.
Oo. Hindi, dyan. Sa gilid.
Kung gaano kalayo yung nilakad namin pagdating namin dito, grabe. Ang ganda.
Kaya picture mo ngayon ako.
Very nice.
Ay, yes. Hindi ko siya.
1, 2, 3.
Hindi mo hanggang dito.
Wow!
Ang ganda, no?
Ganda! Ganda!
Asan na si ate?
Eh,
Yung dalawa.
yan mismo?
Oo. Doon sa gilid.
Kuya, pwede ba salamin?
Malalim na din.
Sobrang lalim yan. Ang lakas ng current.
Malakas yan!
Punta pa kayo doon?
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Hindi na, dito na lang.
Bababa ka pa, Neil?
Pagod to.
Pwede naman, may hagdan din na ganyan.
Baba, pwede ba bumaba?
Ganyan din?
Diyan lang oh, hanggang dyan.
Doon lang tayo, diyan lang tayo
Sa bato.
Kaya?
Sa bato.
magpa-picture para medyo up close lang ng konti.
Lakas to!
Ako ata bababa ako.
Ang lakas to, kuya.
Nandun na
Saan sila?
Malamig dito na.
Baba na ako.
Ni, honda mo ten.
Pwede ba kayo?
Hindi na po.
Kuya Daryl!
Ay, mahulog ka, Dana. Malapit na usapan mo.
Dito mo. Tignan mo ah. Bro.
Girl!
1, 2, 3.